Hello, hello mga katigs. Manananghalian na tayo. Ang saya. Dahil may isda. May kanin na yung kanin natin, yung steam rice. May meat din kami, may protein. Meron din kaming breadstick. Matagal ako hindi nakatikim ng breadstick. Kasi yun ang kinakain namin sa Plaza Bonita dati noon sa may Pati ng Oscar. Ang sarap ng breadstick nila, kaya lang nagsarado. Nalugi siguro. <laughs> Ito, masarap din ito. Beef din ito. Tapos ang ano namin, ang soup namin ay bell pepper. Bell pepper soup. Ayan. Tikman naman natin kung ano. Kasi parang ano lang ito eh, parang tomato soup lang eh. Ang kulay eh. Oh, bell pepper nga. <laughs> Hindi mo mai-deny. At saka yung aking panulak ay patikim ng pinya. Ah, naparami ngayon ah. Naparami ah, muntik mapuno ah. Okay, mga katigang. Ano pang gagawin natin kundi kumain. Kain na. Bye-bye mga katigs.